Magandang araw ho. Ang ipapakilala ko sa inyo ngayon ay ang city ng Rouen sa bansang Pransya. Ito'y tinagurian na City of 100 Bell Towers. Napakasaysayan po nung syudad na ito dahil dito po sinunog si Joan of Arc. Kung inyo pong matatandaan, siya po ay isang heroine o bayani. Ang equivalent po niyan sa ating bansa, sa Pilipinas, ay si Gabriela Silang. Ayan, napakatapang po ng babaeng yan. So ito po nakikita nyo ngayon, ito ho ang kanilang public market. Kung makikita nyo, naku, napakarami hong mga nabibiling pagkain dyan, prutas, nakita nyo napaka-fresh ho ng mga fruits na available dito. Yun nga lang, medyo may kamahalan, kaya ako hindi nakabili. Dahil ang dala ko lang ang pera eh sa tama lamang sa pagkain sa araw-araw. Kaya ayan, hanggang tingin-tingin lamang tayo. May mga cheese din ho, at syempre ang bansang Pransya ay kilala din sa cheese. So yan, iba't ibang klase ng cheese ho ang inyong makikita dito sa wet market. Linggo ho ito, kaya napakaraming paninda nung sa araw na iyon. Ayan ho, so meron din ho diyang mga cold cuts. Yan, ang sa Europe ho, napaka-popular ho ng mga cold cuts dahil pag umaga, ayan, kukunin tapos ipapalaman sa tinapay and solved na. And then since ang Rouen po ay malapit sa dagat, may mga seafoods din po dyan. Yan, yun nga lang ho, sabi ko kanina, medyo may kamahalan, kaya tayo ay kahit gusto man nating bumili ay hanggang tingin-tingin na lang tayo dahil yun nga, ang ating baon ay kasya lamang sa ating araw-araw na pagkain. So ito hong itong nakikita ay ang Rouen Cathedral. Napakaganda ho ng building na iyan, ng simbahan na iyan. Yan ho ay, sa totoo ho, yan ho ay ginawa mahigit 500 taon. So napakatagal ho ng ginawa niyan dahil dalawang phases ho ang sinundan nila dyan. So napakalaki ho ng simbahan na iyan. At makikita ninyo ang architecture ay napakaganda. Nung pumunta ho kami dyan ay medyo ginagawa ang harapan kaya merong gayong makita nyo may balot. Pero yan ho, karaniwan hong ganyan ang makikita nyong mga simbahan sa Pransya. Kahit po yung Notre Dame de Paris, halos ganyan din ang itsura. At saka yung Notre Dame sa Reims, ganyan din ho ang itsura. Talagang kahanga-hanga naman ho ang pagkagawa, ang estilo ng simbahang yan. Mamaya ho ay pupunta tayo sa loob para makita naman ninyo kung ano bang itsura niya sa loob. So, andito na ho tayo ngayon sa loob. So, yan, napakaganda rin ho sa loob. Hindi masyadong makulay, pero kung titingnan ninyo, napakataas ho ng kanyang ceiling. At talagang kahanga-hanga ho ang istrukturang ito. At kaya naman hindi mo pagtatakahan kung bakit napakatagal niyang ginawa dahil napaka-intricate ho ng design. So, yan ho ang kanyang ceiling, napakataas ho niyan.
Isa ho ito sa mga pinaka-popular na binibisita dito sa siyudad ng Rouen. Napakaganda ho ng siyudad na ito, puntahan niyo ninyo kung kayo ay magpupunta sa Pransya. So mula Paris papunta dito, pwede ho kayo mag-rent ng car, then pwede rin naman ho ng train. Pero ang ginawa ho namin, nag-rent kami ng sasakyan para mas mabilis ang pagpunta dito. So yan, medyo simple, ibig ko sabihin ng simple, hindi ganun kakulay, pero napakaganda naman ho ng kanyang structure. So, for more information ho, bisitahin po natin ang iyang website na iyan para malaman ninyo kung anong pwedeng gawin sa Rouen. So, till the next adventure po, mga kahikap.